Mayong buntag sa inyong tanan. So bag-o kong humagpakaon sa baboy. Mayo gani kay gabii may ulan. Grabe ang tubig, sinubra na ang tubig sa tangkal. Nakapanglimpyo na gid ko. Oh. Nakapanglimpyo na gid ko kay diba sa pag-init nangandoy lang, nangandoy ko na grabe ang tubig. Makapanglimpyo gid ko. So karon grabe na gid ang tubig kasi sinubra na ang tubig. Oh. Tanawa. Palibot, may tubig na gid palibot. So, kita ninyo. Nakapanglimpyo na ko. So, wa pa na ko mahuman tong duha. Dari pa ko sa usa. So, nakapaligo na ko, nakapanglimpyo na ko. Mayo kay ning ulan gabii kusog, wala kayo ta maglisod sa tubig. Butakal. Halos 4 ka bulan sad na wala may ulan. O gapinitensya tag hakot dito sa tubig, no. Kung tinginit 2 ka bulan o Pebrero, Marso, oh, Marso, Abril, Mayo, 3 ka bulan. 3 ka bulan atong penitensya sa paghakot sa tubig. So, karon kaluyan. Grabe ng tubig, ipakita nako niyo ang tubig kung unsa akong kaingon na grabe ni kana gyud. Aro gisinubra na. Atawa akong ingon ninyo na nagasinubra ng tubig, oh. Ah. Laom. Ah. Ah. Oh. Oh. Nya ang tabay dito puno pa jud. Ang tabay nako puno na. Oh. Tawa. Wa na kayo dari na limpyo na nako duha. Kanto malimpyo na po ngadto. Basta tulo. Kita ninyo wa na gid koy problema sa tubig. Ang problema nako feeds na lang. Ha. Tubig oh. 21 ka adlaw. Dara nako gibutang ang kay limpyo naman. Butangan nako sabod para makakaon sila. Anti awa na, dagko na. So na kay mga may kaya tong bibi. Naay tubig na. So kanina yung mga sapatang bibi, no, ang problema kali oh, nila di ay wala sila kuan, wala sila tubig. Unya di pad sila busog, di mangitlog. O karon no, lipay na kay sila oh. Oh. Nganlan na ni di mga spata busog gid og kuan kanang sakto sa kaon na may tubig. Sakto sa tubig kay maka-produce sila itlog. O lipay kay sila, langoy-langoy sila. Oh. Nya gusto sila magpainit, saka ra man sila diri sa kilid, diri sila sa Karon gina maligo akong baboy maayo. Tawhay sobra na sa tubig, di na ta mayawag hakot. Mo sunod na sunod akong irong kuyog oh. Sunod ning tinginit na pod. Marso, Abril na pod. Basta masudlan na ning tubig diri, di gini mahubas kay ang tubig dito sa babaw. Sirit man diha niya, pili di mahubas. Kung tabay buhi na sa tubod. Oh, limpyo na. Mo balik di ko ron dire sa among pamahaw. Kay magbutang ko og kawayan dare sa atong kawayan, ibutang nako dito sa kilid sa akong butakal diri ba. Sampahanan nila ba kay wala may kuan. Di ba sampahanan dire. Kayo kani ba oh, tipak na. Butang na ko na dire. Ana, cross. Kay mosampa siya dire man yan tiil mo tukol niya. Nabuak naman to. So dako na ni siya na 60 plus. Munog 4 months pa na. Kani oh, munog anak na to sa karong 25, 114 days. Kani first week sa July. Hindi ko. Ang palibot. Asa ka mulingi, puro tubig ang mga talamnan, ron ting obra na sa talamnan kay nasudla naman ang talamnan og tubig. Okay, so mo pulis ako. O man ko pumasok, puli ko dito ko sa balay kay mapakaon ko og kuan. Pakaon ko sa akong bibi dito kay namatyan tog duha mo. Nalipay na kay sila.